Game, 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 game.
Magandang umaga mga kaibigan at sa buong mundo.
Yan!
Ako po si Sherwin. Papa She. Ang katabi ko ay siya may-ari ng itong island na to. Ang tawag dito ay Calaguas.
Ito si Papa Rico.
Kasi,
Ah, sige, Papa She.
Papa Rico.
Oh, siya si Papa She. Siya na magsasalita at magaling ito sa lahat ng mga tunay na ano.
Salamat kapatid, Pastor. <laughs> So yan mga kanayon, tayo po narito sa Calaguas Island.
Tour operator po, local tour operator ng Island ng Calaguas Island.
Ayun pala, no, yun. Local pala. Sir, pakiano po ng ating
Kung ano meron dito.
oh, ano meron?
Inimbitahan ko po kayo dito sa Calaguas Island.
Yan.
Isa po, Ryan Malinesa po, RJ Traveling Tour. Nag-a-access po kami ng complete package, 2,500 per head. Kasama na po yung 3 meals, only foods, and bangka, island hopping.
Kasama na sa mga tour.
So, may mga trekking na pong kasama siya.
Balik kasama sila. Sila yung yun.
Yes, may tour guide po kaming kasama din. Sa mga pagkain naman po, may 3 meals po kami. Seafoods, karne, tsaka gulay. Special po yung sinantol at laing.
Sarap. Sarap. Tsaka yung ano, yung inyong mga ito, gaya nito.
Ay, mayroon din po kaming mga aircon room dito, pero naka-separate po siya sa package namin.
Oh.
Mayroon po kaming family room, mayroon kaming up and down. And then, only shower na din po siya. Nandito po yung CR namin. Only shower na siya. Tapos,
Itong may aircon, itong may aircon, itong
15,000 po yung rate niya, up and down na po. Pwede na po 15 packs.
yun. Ay, ito. Parehas ba yun?
Family room po, 11,000.
Family. So, ano, yung pag mga halimbawa, may mga 2 lang, o hanggang ilan ang kayang ipasok dito?
Pwede naman po.
Kaya may nagtiteam building, di ba? Yung mga nag-o-office.
Pwede po, tumatanggap kami 200 packs. Pwede po, kayang-kaya po namin accommodate yung 200 packs. Pwede pong pick up Manila, pwede pick up port. Pag pick up Manila po, ang rate namin 3899. Complete package na rin po. May van na po siya, up, balikan na rin siya.
So, yun. Saka pala mga kanayo na meron siyang page up. Ano nga po ba yung page niya?
RJ Travel and Tours po.
So, yan. Mga tent nga pala, mga tent.
Sa tent area, ito po yung tent area natin. Kasama na din po yung sa full package namin. Tapos, yung CR po namin, mayroon yung pambabae, may panlalaki, bukod yung babae, bukod yung panlalaki.
Yan.
Tsaka may mga shower po tayo, mga marami po tayong shower room doon.
Activities na rin sila.
Ang activities po naman nakasama sa package, island hopping, and meron po tayong kayak, crystal kayak na tinatawag, tsaka banana boat. Pero yun po, nakaseparate naman po siya sa package natin.
Pero conforme din po yun kung gusto nyong mag-request ng mga menu sa pagkain yan, si sir.
Yes, pwede po kayo magpaluto sa amin. May kusina po kami.
O mga process.
May mga nagtitinda po dito ng lobster, mga crab, mga pusit.
Ayan. First time namin makarating dito na marami kami. MKRC nga pala. Yan. MKRC family. Yun, nakakatuwa. Kung titingnan nyo talaga, nung dumating kami, napakadaming tent.
Kaya ang tawag namin dito, 10 City.
Parang, ang tawag namin yon, Tent City, ang tawag namin dito.
Oh.
Then,
So, kuya, yun, ano bang araw sila pwedeng pumunta?
Lagi namang may pasabit eh.
Paki, ano, malay mo.
Monday to Sunday po, tumatanggap naman po kami. Every day po, may biyahe po yung bangka namin.
Ayos na yung 10 City, may ano ba? Ano sabi mo?
Paki, ulitin nyo rin yung inyong Pakilakasan niyo po para.
Muli po, RJ Travel and Tour po. Pwede po kayong mag-PM doon sa page namin.
Search,
Search na lang po, RJ Travel and Tours. Then may number po kami doon. 24 hours pong may sumasagot sa page namin.
so mga kanay, napakaganda rito. Talagang asikaso, ang asikaso ni Sir.
Ganda ng view. View, view, view.
Oh, yung view, napakaganda. Mabubusog kayo sa view. Yung mga ano na hindi nyo nakikita sa iba.
Ang tubig, white. Ang tubig.
Dito, napakaganda.
Ang buhangin, puting-puti.
Yung tubig, yan, buhangin, mapapansin nyo, talaga napakaganda, pinong-pino. Yung tubig, napakalinis. Napakalinaw, malinaw, malinaw, malinaw.
Malinaw, malinaw, malinaw.
So yung mga kanayon, nasa hanggang dito na muna. Kuya, baka babatiin ka, shoutout mo na.
Shoutout sa mga family ko sa Caramoan.
Yan. Bago dun pag sabi mo, yung page Papa She.
And subscribe na po kayo sa page ni Papa She.
Yan, Papa She.
Wag niyo pong kalimutan.
Yun.
Sa mga nanonood po dyan.
Yan, thank you.